What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomALoneTV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ay, eh, sinasabi sa'yo, hindi pa kami nakakaalis eh. Para kayo na rin, para tayo nagkakagulan lang dito eh. Hindi pa kami nakakaalis, andyan na naman kayo.
Lang ha? Kay, kay ba, kinukuha yan? Ano yung sinabi kinukuha?
Sabi sa'yo, tatay, huwag ka munang bumalik. Hindi pa kami nakakalayo, bumabalik na kami.
Patay nyo, patay nyo na lang. Patay nyo na lang.
Ako. Ayun lang.
Ay,
Bago nyo
tayo, ay, pumasok nyo.
Kunin nyo naman yung tayo.
Eric, tayo, pumasok dito. Oh, kuhanin natin yun, kuhanin natin. Oh, bantayan nyo yan, bantayan nyo.
Iniwan mo, ikaw umano dito. Hoy, dito!
Bakit pumasok dito? Ba't hanggang dito nakakapasok kayo?
Tago pa dito eh.
Baba niyo na yung ano, baba niyo na yung mga paninda, baba niyo na.
Tanggalin mo yung importante.
Sir, dito lang ako kumikita ng pang ano ko sa ano, probinsya, mga magulang ko.
Hindi nga eh. Tanggalin mo muna yan, Trek.
Bakas kami nakakalayo, nandiyan na kayo.
Tawag ka muna, tawag ka muna. Sige na, sige na.
Kunin ko kunin ko, wala akong hanap buhay, sir.
Tawag ka muna, pagka hindi ka muna ron, kukunin namin yan. Tawag ka ron. Tawag ka ron, punta mo muna yun. Tawag ka ang foreman namin, tawag ka.
Dito nga lang ako kumikita dito.
Sige na, tawag ka muna doon, tawag ka muna. Na-vlog na yan, oh, na-vlog na, oh.
Sir, hindi po.
Na-vlog na yan, eh.
Wag, sir, gagamitin ko to eh.
Na-vlog na nga yan. Na-vlog na eh.
Kumikita eh.
Sige na.
Dinadali mo muna ron. Para matapos na.
Do, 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 do.
Usap.
Diretso mo ron. Diretso mo, labas mo, labas mo. Tangin mo, mamadali. Pinapatawag ka na kasi.
Ano kasi hindi ko tinago lang. Tinago mo na lang sana. Tinago mo na.
Kinausap kita, sabi ko, tawag ka lang eh.
Tago pa, hindi na umalis eh.
Una, sa taas na yan!
Sir, wala akong hanap buhay. Ito lang yung hanap buhay ko eh.
Sige na, tara.
Sabi nga kasi sa'yo,
Sabi ko nga kasi sa'yo, tawag ka lang,
Hindi na, hindi na.
sabi sa'yo, kausapin ka lang.
kakausapin ka. Inaso mo pa ako.
Ngayon, oh.
Patayin mo to, patayin mo to, patayin mo to.
Tabi mo muna, tabi mo.
Tabi mo, tabi mo, may dadaan.
Ano?
Oh! Natataranta kasi mo. Sabi ko nga sa'yo, tawag ka lang sandali, kakausapin ka. Masyado natataranta. Mama, inaso mo pa ako ng siomay mo.
Oo, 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 tama na rito, tama na. Baba mo na yan. Ano, ikarga na natin pati paninda?
Puro ka naawa, puro ka naawa. Eh kami hindi kayo naawa sa amin pag wala kaming trabaho.
Hindi na, karga na yan. Ayun o!
Ano yung tubig?
Gina, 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 gina. Alis ka dyan, alis ka dyan.
Baba, baba, baba mo, baba mo yan mo, baba mo.
Baba mo yung paninda niya, baba mo yung paninda niya rito.
Oo, kuhanin mo, kuhanin mo yan, kuhanin mo yan.
Kuha mo na dyan.
Oo, ito, ito.
Mga paninda niya rin yan.
Meron yan,
Sakit na paso kong init.
Paninda lang. Kunin mo.
Oo.
Pasok ako ng siomay niya.
Dito mo dalhin yan. Dito yan eh. Saan mo dadalhin yan eh?
Bigay sa inyo yan.
Dito yan.
Ito mga agaw. Ito yan. Ganyan.
Ikaw yung magkakuha ng puso yan. Yung gasol, dahil tangkay kunin mo.
Bigyan mo na walang paninda.
Ayan na! Tingin na nga eh! Binibigay na nga sa'yo eh!
Iwan lang yung paninda.
Ang laman to, video mo.
Mm.
Oh, wala na, wala ha. Okay.
Wala laman yan, mga kababayan. Mga pa rin yan. Dito! Dito!
Sa gilid, sa gilid.
Dito! Huwag doon! Wala nakaharang doon. Lamesa doon eh!
Doon tama ron. Ito yung tangke. Ano yung tangke?
Hmm? Ha? Ah, huwag daw sabi na ano, ah, yung ano lang yung kinuha, yung card. Yung pang paninda.
Nagtitingin sa akin, titingin ka pa eh.
Tapos sabihin natin wala. Hmm. Yung ano lang kinuha yung card lang, pero yung mga paninda, yung sinali.
Sabihin niya sa vlog.
Hmm, sa vlog.
Ay, mga kababayan.
Hmm.
Eh, bakit ka dito ngayon dito? Pera ko ako sa akin mo.
Kulang ang tao ro, kulang. Hindi, pag naangat yan niya. Pag naangat yan, sige. Malayo yan po, malayo.
Tama dito!
Balik na rin natin, balik na rin natin, balik na rin natin. Balik na rin. Balik, balik, balik.
Ay, eh, kaya sinasabi sa'yo, hindi pa kami nakakaalis eh. Para kayo ano eh, para tayo nagdarangguan lang dito eh. Hindi pa kami nakakaalis, andyan na naman kayo.
Ay, naglalaro eh.
Kanina, di na namin kayo pinansin.
Yun! Lang ha? Sa iba, kinukuha yan. Kami, di namin kinukuha.
Sabi sa'yo, tatay, huwag ka munang bumalik.
Hindi pa kami nakakalayo, bumabalik na kayo eh.
Pasensyahan tayo.
Patayin niyo, patayin niyo ka lang. Patayin niyo ka lang.
Lang ako. Ayun lang.
Ay, teka lang naman.
Bago nyo uh, si tatay po.
Ah, tayo yun yung pumasok dun, oh.
Kunin niyo yung laman yung tayo.
Eric, tayo may pumasok dito. Oh, kukuhanin natin yun, kukuhanin natin. Oh, bantayan niyo yan, bantayan niyo.
Iniwan mo, ikaw umano rito.
Diba?
Hoy, dito!
Bakit kayo pumasok dito? Ba't hanggang dito nakakapasok kayo?
Tago pa dito eh. Oh.
Kuha na.
Baba niyo na yung, ano, baba niyo na yung mga paninda, baba niyo na.
Tanggalin mo yung importante.
Hindi nga eh.
Tanggalin mo muna yan, Trek.
Bakas kami nakakalayo, nandiyan na kayo.
Tawag ka muna, tawag ka muna. Sige na, sige na. Tawag ka muna, pagka hindi ka muna kukunin namin yan. Tawag ka ron. Tawag ka ron, punta mo muna yun. Tawag ka ang foreman namin, tawag ka.
Yan, tawag na muna doon, tawag na muna. Na-vlog na yan, oh, na-vlog na, oh. Na-vlog na yan, eh. Na-vlog na nga yan. Na-vlog na eh.
Dinadali mo muna ron. Para matapos na.
Do, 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 do,
Mag-usap.
Diretso mo ron. Diretso mo, labas mo, labas mo. Tangina, mamadali. Pinapatawag ka lang kasi.
Ano kasi hindi ko tinago lang. Tinago mo na lang sana. Tinago mo na.
Kinausap kita, sabi ko, tawag ka lang eh.
Tago pa, hindi na lang umalis eh.
Doon na, sa taas na yan.
Tago eh.
Hindi na, atras.
Sabi nga kasi sa'yo, hindi na, sabi sa'yo, kausapin ka lang.
Sabi ko nga kasi sa'yo, tawag ka lang, kakausapin ka. Pinaso mo pa ako.
Ngayon, oh.
Patayin mo to, patayin mo to, patayin mo to.
Tabi mo, tabi mo, may dadaan.
Oh! Natataranta kasi mo. Sabi ko nga sa'yo, tawag ka lang sandali, kakausapin ka. Masyado natataranta. Mama, pinaso mo pa ako ng siomay mo.
Oo, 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 tama na rito, tama na. Tama na yan. Ano, ikarga na natin, pati pa isa?
Oo. Ah, puro ka naawa, puro ka naawa. Eh kami hindi kayo naawa sa amin pag wala kaming trabaho.
Hindi na, karga na yan.
Ayun o!
Ano yung tubig?
Gina, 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 gina.
Baba, baba, baba mo, baba mo yan mo, baba mo.
Baba mo yung paninda niya. Baba mo yung paninda niya rito.
Oo, kuhan mo, kuhan mo yan, kuhan mo yan.
Oo, ito, ito.
Mga paninda niya rin yan.
Sakit na paso kong init.
Paninda lang.
Sige, sama mo
Kunin mo.
Pasok ko ng siomay niya.
Ay, ay! Ay, ay, ay! Dito mo dalhin yan. Dito yan eh. Saan mo dadalhin yan eh? Dito yan.
Ito mga agaw. Ito yan. Tignan yan.
Ikaw yung magkakuha ng kuha.
Yung gasol, dahil tangkay kunin mo.
Ito, ito, ito. Bibigyan ko na to. Tara, tara, patay mo yan.
Video mo na walang paninda.
Hmm.
Ayan na! Ayan na nga eh! Ibigay na nga sa'yo eh!
Iwan lang yung paninda.
Okay na, okay na.
Ah, ah, ah.
Ha? Oh, sige na, sige na, sige na. Ang laman to, video mo.
Hmm.
Oh, wala na, wala ha. Okay.
Wala laman yan, mga kababayan. Mga baril niya.
Teka, dito! Dito!
Sa gilid, sa gilid.
Dito! Doon!
Wala na nakaharang doon.
Sa meron eh!
Doon tama ron. Doon yung tangke. Ano yung tangke?
Hmm? Ha? Ah, uh, sabi na ano, yung ano lang yung ginawa yung card.
Nagtitinda ka, titinda ko eh.
Tapos sabihin natin wala.
Hmm. Yung ano lang ginawa yung card pero yung mga paninda. Yung sinabi.
Sabihin niya sa vlog.
Hmm, sa vlog.
Mga kababayan.
Eh, bakit ka dito ngayon dito? Pera ko ako sa akin mo.
Kulang ang tao ron, kulang. Hindi, pag naangat yan niya. Pag naangat yan. Malayo yan po, malayo.
Tama dito!
Balik na rin natin, balik na rin natin, balik na rin natin. Balik na rin. Balik, balik, balik.